Itinanggi ng Bureau of Immigration na may anomalya sa pag-i-issue nila ng student visa sa mga Chinese na nagpupunta rito sa Pilipinas. Pero para sa isang mambabatas, malinaw na may nakikinabang sa sistema. Nasa frontline ng balitang yan, si Gerard dela Peña.
Walang anomalya sa student visa ng mga Chinese student. Yan ang iginiit ng Bureau of Immigration matapos questionin ni Surigao del Norte 2nd District Representative Ace Barbers ang dami ng mga nabigyan ng student visa sa mga Chinese. Kamakailan lang, napag-alamang mahigit 16,000 student visas ang nilabas ng Bureau of Immigration para sa mga Chinese noong 2023.
Sa tingin ko meron at malaki ang sindikato dyan, no? Dahil ito ay may katumbas na halaga. Hindi naman pwedeng ibigay nila ng libre yan.
Nauna nang iminungkahi ni Congressman Barbers kay Pangulong Bongbong Marcos na ibasura ang Executive Order 285. Sa Executive Order, pinapayagan ang pag-convert ng tourist visa sa mga foreigner para gawing student visa. Pero sa kabila nito, naniniwala ang BI na lehitimo ang kanilang pagbibigay ng visa.
Tiningnan po natin on the ground yung mga nai-issue po na visa. Wala naman po tayong nakitang kakaiba or anomalya po. We check po kung sila ay nag-aaral talaga dito sa Pilipinas. We check their derogatory records kung itong mga ito ay may mga kaso or mga fugitives from justice. Doon po sa extensions ng kanilang visas, tinitingnan po natin yung grades nila doon sa past two semesters or yung trimesters po.
May dalawang paraan daw para makakuha ng student visa ang isang foreigner. Una, sa pinakamalapit na Philippine Embassy o consulate sa kanilang lugar. At ang pangalawa, ang pagpunta rito sa Pilipinas sa pamamagitan ng tourist visa at saka papalitan ng student visa sa ilalim ng EO 285. Pero paglilinaw ng BI, hindi ang mga estudyante ang magpapakonvert nito, kundi ang mga paaralan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard dela Peña, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.